Hello, mahal. Um, kamusta kayo dyan ni Mitch?
Okay naman kami ng anak mo. Teka, teka. Kailangan magpapadala ulit.
Yun nga, mahal eh. Baka madelay yung padala ko, pero huwag ka mag-alala. Ah, gagawan ko ng paraan.
Ganun ba? Ah, mahal, baka pa pwede namang magpadala ka na kahit mamaya. Kasi mapuputulan na kami ng tubig at kuryente dito eh. Sige na, gawa mo ng paraan. Sige na, please.
Ah, ganun ba? O, o sige, ah, try ko habulin mamaya pag paglabas ko. Pero mahal, pasensya ka na ha. Um, o sige, ah, may tatapusin pa ako. Mag-ingat kayo dyan dalawa ni Mitch at I love you, mahal.
Sige.
Oh, babe. Ano sabi?
Ay, <clears throat> shit. Sorry.
Punyemas ka talagang bata ka. Eh, hindi ka ba talaga marunong kumatok? Pasimula na ako eh. Papasok ka na lang bigla.
<laughs> Ano naman yan pa? Bago na naman yung dinala mo dito?
Pwede ba? Umalis ka na lang. Ano bang kailangan mo? Alam mo ba yung pinaka mabisang solusyon para mawala yung stress mo na yan?
Ano pa?
Simple lang. Babae. Magdala ka ng babae dito sa bahay. Wala namang magagalit sa'yo dito o sisita eh. Hindi ko nga alam sa'yo ba't hindi ka nagdadala ng babae dito. Alam mo, pag nakatikim ka ng babae, talagang masasarapan ka. Mawawala yung stress mo sa school. Maniwala ka sa akin. Nga pala, may girlfriend ka na ba?
Girlfriend? Um, ano pa eh? Wala pa sa ngayon. Pero wag po kayo mag-alala. Pag may girlfriend na po ako, agad-agad ko naman po sasabihin sa inyo.
O sige, aasahan ko yan ha. Nga pala, dalawang araw ako mawawala. Mag-e-enjoy lang muna ako.
Sige pa, walang problema. Ako na bahala dito sa bahay natin.
And speaking of ikaw muna bahala sa bahay, eh nagpadala yung nanay mo ng pera. Eh ikaw na muna bahala dito para sa mga araw na wala ako, eh makapag-enjoy ka din naman. Pero, wag na wag mong kakalimutan yung sikreto natin. Kailangan walang makakaalam nun.
Hmm. Sige pa.
Enjoy.
O anak, bakit ka napatawag?
Mami, um, kailan ka ba makakauwi dito? Hindi ko na kasi kaya mga ginagawa dito ni Papa eh.
Ano kasi anak? Kulang pa yung pamasahe ko.
Ganun po ba? Ako na po bahala sa pamasahe niyo po. Basta makauwi lang po kayo.
Tal- Talaga ba?
Mag-prepare na po kayo dyan, ha?
O sige, magpapaalam na ako sa amo ko. O, magkita tayo ha?
Sige po, ma. Balitaan na lang kita. Bye-bye.
Mahal, magpapaliwanag ako. Patawarin mo ko. Natukso lang ako. Alayo mo kasi. Eh, hindi ko alam magagawin ko pag wala ka.
Hindi mo na kailangan magpaliwanag. At kung talagang may respeto ka sa akin bilang asawa ko, hindi mo to gagawin sa akin. At isa pa, ano, hindi mo alam ang gagawin mo pag wala ako dito. Ago! Alam mo, bago ko kayong dalawa kalad ka rin dito papunta sa presinto, umalis na kayo dito sa bahay ko! Layas! Layas!
Ma, sorry ah. Okay ka lang ba, ma?
Okay lang ako, anak. Huwag kang mag-alala. Hindi na sila makakatungtong dito sa bahay natin.